Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. Maraming kapamilya ang tumulong sa mga relief operations na nagpadala sa iba't ibang lugar na apektado ng mga sakuna. Malaki ang nakolektang pera ng A B S C B N at ng Ateneo Relief Operations na naidagdag sa mga bagay na kailangan-kailangan. Ngunit ang pagtulong sa ganitong pangyayari ay hindi nagtatapos sa donasyon ng relief goods. May tinatawag po tayong second wave. Ito po ang rehabilitation. Pagkatapos ng paglikas ng mga tao sa mga relief centers, may mga problemang uusbong na kailangang tugunan. Nagkakasakit ang mga tao sa mga lugar na pinagtapunan ng mga biktima. Siksikan sila sa isang lugar, walang malinis na tubig, kulang ang mga banyo. Kailangan ng gamot at mga medical teams upang hindi lumaganap ang sakit. Kailangan ding tugunan ang trauma na sinapit nila upang maibalik sa dati ang kanilang diwa. Sa mga eskwelahang hindi na magamit ang mga libro, higit na kailangan ang mga school supplies para sa mga estudyante. Ibig sabihin, hangga't hindi makabalik sa normal na sitwasyon ang ating mga kapamilya, hindi matatapos ang ating pagtulong. Ngunit alam natin na humihina ang suporta sa yugto ng second wave dahil wala na ang tindi ng awa na nagtulak sa maraming upang buksan ang kanilang puso at bulsa. Mas long-term ang programa ng rehabilitation. Manalangin po tayo na patuloy ang pagmamalasakit at pagiging bukas palad natin sa mga nangangailangan. Magandang umaga po.